Hello mga Mars! Welcome back to my channel, Carine's Scoop Station here. Disclaimer, itong photos na yung mapapanood ay hindi ko po pagmamayari at i-credit natin ang mga owner nito. Ang isi-share ko ngayon sa inyo ay tungkol sa pag-interview ni Aiko Melendez kay Sylvia Sanchez sa kanyang vlog at ang Gimme 5 kanina sa Eat Bulaga, March 9, 2024. Nakakatuwa talaga si Maine Mendoza. And the Bagman, malapit na pong mapapanood. Without further ado, let's start! Sa Gimme 5 kanina mga Mars, sa Eat Bulaga ay ang question lang naman ay kung nagbago kapag married na ang isang tao. Dalawa lang ang nasagot ng contestant dito. And natanong nga si Maine Mendoza ng kanyang ninong na si Vic Sotto kung ano ang nabago sa kanya nung siya ay nag-asawa na. Ang sagot ni Maine, priorities and pananaw sa buhay. Pero ang dapat ang sagot dyan mga Mars ay bagay. Like ID. Pero ang sinagot ni Maine is priorities, pananaw sa buhay. <laughs> Kaya sa Instagram story ni Maine Mendoza ay nirepost niya, sabi nga niya sa caption, bagay kasi self. Pero ang sinagot niya, priorities and pananaw sa buhay. Tama din naman. Kahit isa rin naman yon sa mga factor na nabago sa kanyang buhay. Pero sa huli, akala nga daw nila ID. Sabi ni Vic Sotto, akala ko ID or tirahan and bags. Ang bags hindi daw magbabago kasi nga mahilig sa bags si Maine Mendoza. Tirahan, ganun pa rin daw. Yun lang, na-share ko lang. Nagbalik na po si Maine Mendoza, kaya ang happy na naman ang mga Armenian or mga supporters ni Maine Mendoza dahil present siya sa Eat Bulaga kanina. And next photo is guest ni Aiko Melendez sa kanyang vlog, si Ma'am Sylvia Sanchez. Siyempre, hindi mawawala ang tanong tungkol sa ating Armaine. At tinanong din dito kasi usap-usapan daw o bulong-bulungan na si Arjo Atayde ay tatakbong mayor ng Quezon City at kakalabanin daw niya si Mayor Joy Belmonte, yung current mayor ngayon ng Quezon City. Pinabulaanan niya ni Ma'am Sylvia Sanchez. Nasabi ni Ma'am Sylvia Sanchez, hindi lalabanan ni Arjo or ni Kong Arjo si Mayor Joy Belmonte sa eleksyon 2025 dahil malaki ang utang na loob ni Arjo dyan.
At talagang mahal na mahal nila si Mayor Joy Belmonte. Ang tatakbuhin ni Arjo Atayde ay tatakbo muli siya bilang congressman. At sabi nga ni Aiko Melendez na si Arjo lang ang congressman, pero parang tatlo ang nanalong congressman dahil sa likod ni Arjo Atayde ay tumutulong ang parents niya, si Ma'am Sylvia Sanchez at si Mr. Art Atayde, sa mga tao o sa mga constituents ni Arjo Atayde sa District 1. Kaya sabi nga ni Aiko, masyadong matulungin sina Sylvia Sanchez at Art Atayde. At talagang sinuportahan nila ang kanilang anak. Dahil kwento nga ni Ma'am Sylvia Sanchez na 3 days ang work ni Arjo sa Congress Hall and 3 days naman sa district kung saan siya namumuno ngayon bilang congressman ng Quezon City. So, kunti 3 days lang yan, kaya yung iba pinupunuan ng mag-asawa. Kung hindi man mag-asawa, mismong si Ma'am Sylvia Sanchez pumupunta sa mga barangay. Kasi minsan, nagsishare din siya ng mga photos na nagbibigay siya ng mga tulong sa mga mas nangangailangan ng tulong. Pero alam mo, napakalaking tulong yung ano nila, yung Kusina on Wheels ni Kong Arjo Atayde, ha. Huwag niyo maliitin yon. And tinanong din dito at sinabi din ni Ma'am Sylvia Sanchez na super mabait nga si Maine Mendoza at mabait din si Arjo, ay si Zanjoe Marudo, dahil naikwento nga dito na engaged na si Ria Atayde kay Zanjoe. Ang hiling lang naman daw talaga ni Ma'am Sylvia Sanchez ay uwian sila ng mababait na kasama sa buhay. Ayun na nga, isa na yan si Maine Mendoza na asawa ngayon ni Arjo Atayde. At sabi din ni Aiko kung ano ang magiging advice niya sa mag-asawa. Matagal na rin palang mag-asawa, nasa 20 years nang mag-asawa si Ma'am Sylvia Sanchez and Art Atayde. Ang sabi nga daw niya kay Arjo ay mahalin mo ang asawa mo. Kailangan siya ang priority mo lagi. Dapat nga daw ay open communication, kung may kunting problema, pag-usapan. Dahil doon daw mag-grow ang pagmamahalan at pag-iintindihan. Kesa daw yung matutulog na lang, o nga naman, no? Kesa matutulog na lang kayo, tapos galit pa kayo sa isa't isa. Pero iba talaga pag mag-asawa na kayo. Galing yan kay Ma'am Sylvia Sanchez na advice kasi akalain mo 20 years na sila ng kanyang asawa.
Hinihiling na nga lang, ang kulang na nga lang daw kay Ma'am Sylvia Sanchez ay apo. Yun na lang talaga ang gusto niyang ibigay sa kanya. At sabi niya, ay siya daw ay spoiler lola. Naku, napakaswerteng apo pag nagkataon na magkakaroon siya ng apo at willing talaga siyang alagaan ang kanyang mga apo sa kanyang mga anak. Kung ito daw ay may mga work or may taping, sa kanya daw iwanan. At may binahagi pa siya na pag tumawag na daw ang kanyang mga anak upang kunin na daw ang kanilang mga anak, ang sasabihin lang daw niya, wala kami, hindi niyo alam kung saan kami. <laughs> Yung itinakas na daw niya ang kanyang mga apo. Ganon siya ka-excited na magkaroon ng apo si Ma'am Sylvia Sanchez sa kanyang mga anak. At naikwento rin ni Ma'am Sylvia Sanchez na ang kanyang bunso ay may girlfriend na, kaya naman talaga gustong-gusto na niya magkaroon ng apo kasi hindi na baby ang kanyang savi. At ngayon naman mga Mars, ngayong Lenten ay ito na ang mapapanood natin sa ang Holy Week ay katapusan po. Ito ang mapapanood natin na ibabahagi ng Eat Bulaga. Ibinalik po nila ang kanyang Lenten Drama Special. Ito ang Selda ng Kahapon, Joey De Leon, Allan K, Paolo Ballesteros, Karen, and si Wally. And sumunod, pangalawa ay si Maine Mendoza, Love Thy Neighbor. Kasama naman ni Maine si Tito Sen, si Jose at si Riza. Sabi ni Maine dito ay may konting drama pero light and happiness daw itong ibabahagi nilang kwento. Excited na akong mapanood dahil muling magbabalik nga si Maine Mendoza sa pag-aarte. Pangatlo ay si Vic Sotto and Atasha, Miles and Ryan. Ayan, para di makalimot. Kaya ngayong Holy Week, meron po tayong mapapanood sa TV5, itong Lenten Drama Special ng Eat Bulaga. At ang Bagman naman mga Mars ay malapit nang ipalabas this year po yan mga Mars, at nagka-story conference na nga po sila dito. Ibinahagi pala dito ni Ma'am Sylvia Sanchez dahil co-producer nga dito, dahil ang production dito ay Nathan na pagmamayari ni Ma'am Sylvia Sanchez, na talagang gustong-gusto nila na si Juday talaga ang magiging partner dito, isa sa gaganap dito sa The Bagman. At ang magiging papel nga dito ni Judy Ann Santos ay isang presidente mga Mars. Kaya ang itong The Bagman series ay meron po siyang 8 episodes. At Makakasama nga dito ni Arjo Atayde, si John Arcilla, mga Mars, mga bigating artista, Charlie Dizon, Tirso Cruz III, Nino Muhlach, Joe M. Basco, Ryan Eigenmann, Jeffrey Santos, Altantay, and many, many more. Kung anong date ang release nito, hindi po natin alam. Pero target pala ng The Bagman series na ito ay ang abroad, mga Mars. Kung maalala natin ay nanalo ng award dito, Best Actor si Arjo Atayde. Sila ay mag-boyfriend and girlfriend pa lang no ni Maine Mendoza. At ayan po si Judy Ann Santos during the story conference ng The Bagman series. Excited na rin ako dito. Saan kaya ito mapapanood? Netflix, di ba? Yung last ata nasa Netflix. So, abang-abang na lang po tayo sa mga iba pang kaganapan ng ating ArMaine. And that's it, mga Mars. Thank you for watching this video. Please like, comment, and subscribe for more scoops. Sana nag-enjoy kayo sa na-share kong update sa inyo ngayon tungkol sa ating love na love na ArMaine. Bye! Thank you for watching. Shout out Armenian.